Kasing leftover charge, depende sa restaurant. Sa kinakainan namin ngayon, one thousand per table. Sa kinainan namin sa S M South Mall, two hundred per table. All I'm
Mahilig ba kayong kumain ng samgyupsal or sadyang mahilig lang ba kayo sa karne? Pwes panoorin niyo tong samgyupsal leftover hack na napanood ko sa TikTok para masulit nyo ang next visit nyo sa samgyupsal restaurant.
Kumakain kami sa hot pot right now. Tapos may naisip lang ako na parang loophole na pwede natin gamitin. Ginawa namin to sa S M South Mall, sa Myeongjang something, basta samgyupsal. Meron kasing leftover charge. Depende sa restaurant. Sa kinakainan namin ngayon, one thousand per table. Sa kinainan namin sa S M South Mall, two hundred per table. All I'm saying is, it's a big loophole. Kasi pwede ka namang mag-isa lang kumain. Tapos, umorder ka ng sobrang daming meat, lutuin mo, tapos i-take out mo at ipa-charge mo yung leftover charge. What's stopping you na mag-isa ka lang? Tapos orderan, mag, mag, magluto ka lang na magluto. Tapos bayaran mo yung leftover charge. Tapos iuwi mo lahat ng tira kahit gaano karami kasi wala naman silang weight eh. Basta leftover siya, i-charge ka na kagad. So damihan mo na. Ginawa namin yun sa S M South Mall. So two hundred pesos yung leftover charge. Hanggang dalawang araw next day, meron kaming ulam, tsaka yung aso namin.
Viral na tong video na to sa TikTok at sa Facebook, pero pinuputakte ng negative reviews at negative comments itong content creator na nag-share ng life hack niya online. Ang concept nitong hack daw niya for samgyupsal leftover ay meron daw loophole when it comes sa leftover charges sa mga restaurants or eat all you can restaurants. For example, solo mo lang kumain. So usually ang bayad dyan is five hundred to six hundred pesos. And ang gagawin mo lang daw ay magkumuha ka ng maraming karne and lutuin mo sila hanggat kaya mo. And then kahit hindi mo maubos dahil babayaran mo lang naman yung leftover charge na usually daw nasa, depende sa restaurant, merong charge na two hundred, five hundred, or one thousand for leftover charge. And then, pwede mo na daw iuwi yung mga niluto mong karne na hindi mo nakain. Sa case ni ating content creator, ginawa daw niya yon sa isang restaurant and, um, nagbayad lang siya ng extra na two hundred pesos dahil wala, wala naman daw weight limit yung restaurant na kinainan niya. So regardless kung madami or onti yung leftover mo, two hundred pesos lang yung babayaran mo. So, so, so nagbayad siya ng two hundred pesos additional and nauwi daw niya yung mga karneng niluto niya. And tumagal daw yung mga nauwi niya for two days, kasama na yung aso nilang kumakain ng mga karne na nauwi niya. Kung iisipin nyo, wise naman, pero Uh, when it comes sa may-ari ng restaurant or sa mga business owners, kawawa din sila dahil sobrang mahal na ng mga bilihin ngayon.
And kung maraming tao yung nakapanood nitong life hack ni ate content creator, for sure maraming business owners ang malulugi. And ang sabi sa comment section, kasi yung video na yon ay nakapost pa rin until now, hindi pa niya binubura. Parang galawang patay gutom <laughs> daw yung mga ganon at hindi na dapat sinishare sa maraming tao dahil hindi daw siya maganda, especially kung madaming tao yung gagaya sa shinare ni ate na life hack. And sabi nga ni ate content creator na nagawa na niya to before, so for sure magagawa pa niya ulit yon sa iba pang restaurants naman. So for content creators, ang lesson dito ay be a responsible content creator. Mag-ingat sa mga sinishare natin dahil sobrang bilis lang magpa-viral ng video ngayon. And kapag nag-viral, ang daming makakapanood. So pwedeng maraming gumaya sa sinasabi mo. And kapag ganitong content yung sinishare mo sa social media mo, which is hindi naman talaga maganda at hindi naman talaga dapat sinishare yung mga ganitong life hacks, ikaw din ang kawawa sa huli kasi ibabash at ibabash ka ng maraming tao. Especially dito na meron siyang naaabusong tao, especially yung mga business owners na pwedeng malugi. And ito nga yung isang nag-comment, uh, isa siyang business owner and nag-close daw yung restaurant nila dahil nalugi sila sa mahal ng bilihin, tsaka may mga gumagawa daw talaga ng ganitong life hacks. And for business owners naman, ang lesson dito ay dapat ay maging strict kayo sa mga policies nyo when it comes sa mga ganyang leftover charges or take-out policy. Kasi alam ko usually ngayon per gram ang singilan ng mga leftover charges. So kung mas madami kang in-order at hindi naubos, mas mahal yung, yung babayaran mo. And usually, hindi mo din pwedeng iuwi yung mga leftover mo. So, iba yon. Pero yung iba nakakapag-uwi, parang nilalagay nila sa bag nila yung mga, yung mga natira nilang karne, which is pang-aabuso pa rin talaga. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa samgyupsal leftover hack ni ate content creator? Sang-ayon ba kayo dito sa shinare niyang tip? Or dapat ay hindi na niya shinare ito sa maraming tao? Comment down below. And kung nagustuhan niyo itong ganitong topic, make sure na naka-follow, naka-subscribe na kayo sa page ko para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you so much for watching and stay safe.